Mayap abu abe <laughs> Mayap, sorry, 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 paulit, paulit. Mayap a bengi pu kekayu ngan kaluguran kong kabalen. Ah, maraming salamat at naiisa tayo ngayon bilang isang bansa para marinig ang mga boses natin na mga bingi sa Malacanang. Noong ako ay nagtatrabaho bilang undersecretary kay President Rodrigo Roa Duterte, kapag ka kami ay kumakain, sasabihin ng ating Pangulo, dating Pangulo, ito lang ang ulam natin. Priniritong isda, meron tayong sabaw, meron tayong dessert, meron tayong prutas. Okay na yan. Kasi hindi natin pera yan. Pera ng taong bayan yan. Hindi niya sinabi yan isang beses o dalawang beses o tatlong beses. Araw-araw na ginawa ng Diyos dun sa anim na taon na naglingkod ako nung siya ay presidente, yan ang narinig namin. Ito ang itinuro ng aming Pangulo sa amin. Dalawang utos lang. Number one, paulit-ulit ito. Number one, huwag kayong magnakaw sa Pilipino. Number two, magsilbi kayo ng maayos sa Pilipino. At araw-araw na binabatikos si P R R D at ang team niya, wala kaming inapi kahit na sinong media. At paulit-ulit narinig namin kay President Duterte, magtrabaho lang tayo. So, ito yung nakikita ko ngayon, ang malaking problema sa Pilipinas. Ang mga nakaupo ngayon, walang kahihiyan sa Pilipino. Walang kapasidad mahiya. Harapan, garapalan kung magnakaw. At minsan, hindi ko naalala na meron kaming fireworks. Pero itong president na ito, ang kanyang first lady na nagpapalakad ng ating gobyerno, na para bang sila ang may-ari ng Pilipinas, halos araw-araw na pa-party na may fireworks. At kung hindi nyo pa alam, ang nakapalibot sa Malacanang ay slum areas, mga kababayan natin na mga pinakamahihirap dito. Pero hindi sila nahihiya. Hindi sila nahihiya na may fashion show sila, na may, may nagpa-fireworks na milyon ang babayarin nila doon sa fireworks lamang dito sa ating mga kababayan na kumakalab ang sikmura. Wala silang kahihiyan, walang puso.
At nung, at nung kami ay nagtanong sa programa namin, sa Speaker of the House na pinsan, pinsang buo ng Pangulo na ito, totoo ba, Mister Speaker, na one point eight billion ang travel allowance ng opisina mo? Ano ang ginawa sa amin? We were illegally detained. Tinanggal kami ng kar-, tinanggalan kami ng karapatan namin sa tanang buhay ko na walang nakakapagpigil sa akin magsalita ng malaya. Dito ko lang naramdaman ang bakal na kamay ng isang abusadong diktador. At ano ang ginawa kay Pastor Quiboloy at sa Kingdom of Jesus Christ? Hindi ako, hindi ako kasapi ng Kingdom of Jesus Christ. Pero humagulgol ako nung nakita ko yung video ng karahasan ng ating gobyerno. Umiyak ako kasi ang ating mga kasundaluhan, ang ating mga pulis, yan ang aking mga bayani. Nung panahon ng dating Pangulo, ang pinaka-trusted, pinaka-pinagkakatiwalaan na ahensya ng gobyerno ay ang ating mga kasundaluhan. At ang pulis, ganun din, for the first time, napakataas ng trust rating ng mga pulis ng panahon ni President Duterte. Pero nakita ko, dalawang batalyon ng mga sundalo, mga pulis, fully armed to their teeth, matataas na kalibre na mga barel. Nakita ko din, nakita ko din may mga snipers, may mga snipers. Yeah.
Nakita ko din ang mga snipers. Merong C I D G, may SWAT, may Special Action Force, may mga helicopter. Ano ang kaharap nila? Mga sibilyan, mga inosente, mga misyonaryo, mga church workers na walang kalaban-laban, mga bata. At ang nakakagalit dito, narinig ko ang press conference ng P N P at binaliktad pa nila ang nangyari. Ang sinabi nila, ang sinabi nila ay isang katawa-tawa na itong mga bata, itong mga unarmed civilians, mga church workers, ang nangharas sa kanila. Paano nangyari yon? So, dito ko natutunan, napakahalaga ng leader. Nung panahon ni Pangulong Duterte, taas noo tayo bilang Pilipino. Pero itong Pangulo na ito, dinadala tayo sa bingit ng gera na wala siyang pakialam sa atin. Para saan, Mister Marcos? Para saan, Mister Marcos? Nasisirain mo ang Pilipinas. Para saan? Ang sabi nila, para sa pera na ninakaw ng pamilya nyo sa Pilipino. Kaya ninyo pinagtataksilan ang Pilipino. So, ang gusto nilang paniwalaan sa atin ay wala tayong laban. Wala tayong kapangyarihan. Nakalimutan na nitong mga lulong sa, sa, sa kapangyarihan at kung ano pa, sa droga daw, lulong din. No? Nakalimutan na nila kung sino ang nagbigay sa kapangyarihan nila. Ang taong bayan. At ako, yes. So, at ako nakita ko yon kahit kailan pupusta ako sa Pilipino. Tama si P R R D, tama si Pangulong Duterte. Hindi kilala ng mga ito kung ano at sino ang Pilipino. So magpakilala tayo!